Ano yan, be? Oy. Oh, ba, nag-iipon na, no? Ha? Ba, yawa nga. Dapat, yan mga gandang bata, iniipon yung pera eh. Ano? Para may pambili, ano, be? Pagka kailangan na, ano, be? Oh, abay, may pag-ugaw-ugaw pa. Nalug-alog niya pa, no?
Wala na.
Wala na? Wala na panglagay, be? Ha? Patingin ako ba? Wala na. Patingin. Wala na. Sabi mo wala na. Wala na. Wala nang panglagay? Ha? Oh, hingi ka uli. Hingi ka uli. Dali.
Tapos oo. Ah?
Oh, meron, meron pa ba? Meron? Meron pa? Oh, lagay uli. Lagay. Lalagay uli. Wow! Nag-iipon talaga si Bibi, ano?
Hindi ka kay Papa pera. Papa pera pa.
Oh, yeah. Mapupuno mo kaya yan, be? Ha? Mapuno mo yan? Ha? Uy, mapuno mo yan, be? Be, mapupuno mo yan, no? Oh, lagay lang ng lagay, ano, be? Oh, ba't tinapon mo?
Hmm.
Wala nang panglagay? Ha? Tinapon mo, wala nang panlagay, eh.
Ano na lang yan na. Ito na lang yan.
Hmm? <laughs> Kalalagay mo lang, parang gusto mo nang sibakin. <laughs> Aloko. Kalalagay lang, gusto nung parang gusto nang sibakin. Ah. Oh, tago mo daw yan, mama. Tago mo. Oh. Mm.
Oh.
Tago mo yun siya.